Dali. Oh, active yung mga isda niya mga master. Action. Mga master. Ito tayo ng kuwan, payag. Payag. Uy, dalawa. Pata. Shout out pala mga master sa mga nakaka-relate dito sa buhay probinsya. Yung mga nangangawil at saka nangingisda ng patas. Shout out sa mga nakaka-relate dyan. Mabuhay kayo. Grabe ay! Wow! Amazing! Woohoo! Power! <laughs> Alright mga ka-friends. Online fishing. Pain natin. Lawig ng pusit. Dito tayo sa malapit sa Kanigaw. Sa baba ng Kanigaw. Sana ay makarami tayo ng huli. Marami din nagngangawil mga master. Online fishing din. Eh, yung pain ng iba. Kuan, lawig ng kamala. Eh, sa akin naman, pusit. Yung iba, dilis. Iba naman, kuan, suro. Eh, dali. Yung isda. Padyan orange. Yellow din. Hawakan niyo yung hook mga master. Tapos lagay yung thumb nyo sa kuan, sa ano, sa hasangan para hindi kayo mahirapan pagtanggal. Lagay sa lagayan, kuha ng isda sa araw na to. Thank you Lord. Drop ulit. Dali. Pangalawa mga master. Lakas nila ha. Maganda itong lawig ng pusit mga master kasi hindi basta-basta matanggal. Ganun pa rin. Kulay yellow. Medyo malaki-laki to sa nauna. Uy. Sobrang dulas tong isda mga master. Dapat mga ano mo talaga sa hasangan niya para makabuelo kayo na tanggal ng hook. Okay, drop ulit. Saglit lang tayo, pang ulam-ulam lang to. Mga sa umaga. Pang tatlo. Nalalaglag lang. <laughs> Grabe. Malakas yan yung timing mo at saka pangramdam. Dali talaga. Ganun pa rin. Pang tatlo. Medyo malaki-laki na naman to. Eh, tanggal na yung pamain. Ingat.
Ay, pang tatlo na badyan. Tipid lang ito sa pain mga master. Lawig ng pusit. Tipid. Bali nakahuli ko na tatlong pusit. Hindi ko na inasahan makahuli kasi taas yung araw. Kulay green yung gamit ko na kuwan. Maraming maraming salamat pala sa inyong suporta at palagi panood mga master sa aking pangingisda. Uy, dali. Napakalaki ito mga master. Pang-apat. Pang-apat. Ay, grouper to, grouper. Kugaw. Ay, dalawa pala. Kaya mabigat. Oh, active yung mga isda niya mga master. Grouper at saka labajan. Ayan. Labayan na yellow. Ito yung labayan na yellow mga master or orange. Yung pinakamasarap na labayan sa, sa mga klase nila. May kulay green, kulay blue, saka ano ba? Basta, basta yung ganitong kulay yung pinakamasarap. Okay, drop ulit. Super answer. Saglit pa lang, ilang <laughs> isang minuto siguro. Dalawang minuto, lima na. <laughs> Sure po na pang ulam. Oh, dali. Maliliit lang kasi yung mga bibig nito mga master, kaya timing lang talaga. Marunong na makiramdam sa pagkagat ng isda. Ito. Iba yung sa klase. Kulay green. Pagka green or blue. Ah, sabi ko. Ito. Hindi na nakawala. Pang-anim ito nga isda mga master. Buti hindi nakawala. Likot. Sobrang dulas kasi. Uy. Ah. Yan, pagubot-gubot ng nylon. Gubot-gubot ating nylon. Huwag kang malikot. Eh, fish shipyard. Action. So, mga master. Ito tayo ng kuwan. Payag. Payag. Uy, dalawa. Pata. Pata yung isa. Kilawin ko to. Mamaya. Kinilaw. Itong labayan. Ganda ng labayan. Sarap itong labayan na Saglit pa lang tayo mga master, pero sobra sampu na siguro yung huli. Mga minuto pa lang. Di bali na maliliit, basta one, masarap. Hindi naman ito malaki ito ito klase isda mga master. Maliliit lang. Okay, so, good. So, ulit rin. Gas. Ayan, good size na. Pugaw mga master. Grouper. Dito tayo sa mga batuhan kasi. Batuhan. Masarap to. Tinula or pinangag kasi. Yun. Sa ito green. Ay, orange pala. Ito. Kami. Marami na ako huli mga master. Ito naman. Wala naman. Sunod talaga. Timing lang talaga yung pag strike. Orange. Masasarap na labat yan. Kulay orange. Okay, dito. Batyan, batyan. Batyan. Masasarap yung batyan. Kulay yellow. Orange, yellow, orange. Ah. Alon te siya. Ah, si Ronnie. Laron. Yung hangover karon, dara arang unless strike ron. Shout out sa kumbade Oliver Pal. Ano ito? Ini Angelo ko no, Angelo T V, Sir Manubay, da sir. Harap sa kuha sir. Hmm. Okay na. Relax. Diyan, diyan.
Shout out pala mga master sa mga nakaka-relate dito sa buhay probinsya. Yung mga nangangawil at saka nangingisda ng patas. Shout out sa mga nakaka-relate dyan. Mabuhay kayo mga master. Ito, fishing tayo. Kami na akong kumain. Shout out sa inyo mga master. Saludo po. Saan na? Sandras. Kita mo po mga master. Kinilaw. Ano? Up, up, up. Ilaw muna ako mga ka-friends. Kunin ko lang yung mga tiki-tiki. Maaga pa, marami na akong huli oh. Grabe, marami na. Pili muna ako ng kilawin ko. Mga tiki-tiki. Sarap ng tiki-tiki sa kinilaw. Pare sa ating bahaw. Ito, may bahaw ko talaga. Buhay na buhay pa yung kilawin natin mga ka-friends. So, gumagalaw pa yan. Yung pusit na huli natin, doon na sa pag-uwi.